Isang mapagpalang araw mga idol.
Bigyan natin sila ng
Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. At ito nga, uh, bablog natin yung nagpuputol ng langka. Kasi sobrang lago na ng puno ng langka. Tapos hindi naman siya bumubunga.
makuha din na ano.
Nabubulok din ang bunga niya. Hindi siya tumutuloy.
Malago din ang ano, maraming sanga. Ay samantala na
At swerte nga tayo at merong kaisa-isahang bunga na ibinigay sa atin nung nagpuputol ng langka.
tayo. May mga bangka doon sa labas.
At sabi ko, pwede pang panggulay.
Yan ang po.
So ibinigay niya yan sa atin at para gugulayin. At dahil nga sobrang laki, eh, sinabi ko na hat, paghatian na lang namin. Pero sabi niya, sige, dyan na lang sa'yo.
Tayo ng niyog.
At uh, gulayin mo, pwedeng pwede yan.
Tayo.
Pero pina-, napabayaan ko yan mga idol. At uh, yun nga, ang nangyari, hindi ko siya nagulay at hinayaan ko lang.
Maraming maraming
Nung madiscover ko, biglang nangangamoy, hindi ko akalain na magulang na pala siya at pwede na siyang pahinugin.
natin yan.
So mamaya mga idol, o kaya bukas, basta ipapakita ko sa inyo pag ating ginulay. Hindi ko inaasahan ang gugulayin kong langka ay nahinog. At uh, hindi ko rin inaakala na magulang na at pwede na pala siyang pahinugin. So kaya ayan, nung ma-discover natin na hinog na, biniak natin. Pero may konti siyang sira sa gilid mga idol, hindi ko na lang pinakita sa video. Hindi ko rin inaasahan na matamis pala ang bunga niya. Kasi kung tutusin mga idol, hinog lang sa pilit ito. Dahil lang uh, hindi naman siya masyadong kalakihan. Pero matamis, in fairness, matamis ang bunga.
Sarap, di ba?
At dahil nga paborito ko ang langka, nilantakan na natin. Siyempre, kumain tayo. Dahil nung nasa Batangas pa kami mga idol, na sa aming talagang probinsya na doon ako pinanganak, ang napakarami naming langka, yung isang punong langka namin talagang hitik na hitik sa bunga. Kaya nakalakhan ko, nasanay na din ako. Kasi pag tagbunga talaga, ang dami siya talagang makukuhang bunga. At uh, hinahayaan lang namin siyang mahinog sa puno at pag naamoy namin na hinog na, saka lang namin pinipitas. At ang isa pang paborito ko dito ay yung ginagawa naming ginatan. Ginatan langka. At tapos yung mga buto, Kinakain din namin. Kasi napakasarap ng buto ng langka pagka inilaga mo. Para kang kumakain din ng uh, yung halimbawa yung maning nilaga, parang gano'n. Bibihira lang din tayo kumain ngayon ng langka kasi sa palengke makakabili ka niyan yung naka-slice na medyo may kamahalan. Kaya pagka naka-timing tayo ng mga ganitong may nagbigay sa atin ng langka, ayun nga, saka lang tayo nakaka nagsasawa, I mean nakakakain ng ma- medyo madami. Pero kung bibili ka sa palengke, panghalo lang sa mga ginatang bilo-bilo, at uh, hindi ka talaga makakabili ng malaki, medyo may kamahalan ng presyo. Sa mga probinsya mga idol, marami pa rin puno ng langka. Kaya lang ang langka, hindi siya tumatagal ang puno, namamatay din. Hindi kagaya ng mga puno ng mangga at uh, talagang medyo tumatagal din ng ilang taon. Itong puno ng langka kasi nabubulok din ang puno hanggang may makikita mo yung mga sanga-sanga niya, bulok na hanggang pag tumatagal siya, yung bunga niya lumiliit na rin at mm, kukunti na, madalang na. Ang ginagawa nga namin sa sobrang dami ng langka, pag minsan yung isang sanga meron silang magkakadikit na tatlo. So kailangan nyo tanggalin yung dalawa, at least itira nyo yung isang pinakamalaki. Dahil hindi siya pwedeng magkadikit at uh, hindi rin tumutuloy yung isa. Kadalasan nabubulok lang at nasisira. So pwede nyo nang gulayin yung mga kakambal na kakabit sa isang tangkay na uh, langka. Pwede na yung gulayin kasi nga hindi siya lalaki ng maayos. At uh, mas maganda niyan, tip ko lang, lagyan nyo ng sako, balutin nyo sa sako. Kasi mas maganda yung nakabalot sa sako, hindi siya dadapuan ng mga insekto. At uh, at least meron siyang makikita nyo lagi na nandun pa. Dahil pag tinignan nyo yung sako, ibig sabihin wala pa, hindi pa kinukuha ng mga kapitbahay o hindi pa tinitira ng mga magnanakaw.
Ayun mga idol, iipunin natin ang buto. Natin siyang ilalaga. Ayan o. Yung mga buto na yan. Lalaga natin yan. Mmm, yummy. Masarap mga idol. Ba? Dahil pa, oh.
So hanggang dito na lang mga idol, pakisubscribe naman ang aking channel, Tito Amarc T V. Maraming salamat.